Ma'am Charlene, may update lang ho tayo kaugnay sa mga bungo, yung mga remains na nakukuha po dyan sa Taal Lake. Mukhang wala pong nagtutugma sa mga pamilya po ng mga missing sabungeros.
Sa ngayon, Go ahead po.
Yes, ma'am.
Sa ngayon po kasi, ma'am, nasa second or third quadrant pa lang tayo. In-explain po sa amin yan nila sa dito nila DOJ na especially si Asec Eli Cruz, nasa second or third quadrant pa. So, may pag-asa pa naman ho tayo magkaroon ng matching kasi hindi pa naman po tapos yung ating rescue or yung diving na ginagawa. So kami po, nagdadasal po kami na may makukuha at may magmamatch po. The mere fact po na maraming bungo at maraming mga buto na nakukuha ay isang malaking indication na talagang yung aming witness, mataas ang kanyang batting average at tama yung kanyang itinuturo dito sa pinangyarihan o doon sa Taal po. Malaking bagay po ito.
So, ilang
Hindi lang naman ho sa bones at saka dito sa matching magiging liable yung mga may kasalanan po rito eh. Marami pa rin pong paraan para sila ay managot sa pagkawala ng mga kaanak po natin.
Oh, linawin ko lang, no, sinabi sa inyo na sa second at third quadrant pa lang. So ibig sabihin, hindi pa na naiikot yung kabuuan nitong lake. So pinapaliwanag naman sa inyo na baka sa ibang parte na andoon na itapon yung inyong mga kaanak.
Tama po kayo.
Oh.
Tsaka properly, we are informed every now and then.
Informed.
Tumatawag po sila sa amin. Ini-inform po kami, sampu ng aming grupo. Kaya naman kami, kampante lang po kami. Hindi po kami masyadong active ngayon kasi po talagang nag-aantay lang po kami sa resulta. Kami ho ay satisfied sa nangyayari, lalo na kay DOJ, kay Asec Remulla, sa ating CIDG at saka kay Colonel Ali, tsaka yung aming mga investigador. From time to time ho, binibigyan ho kami ng feedback nila.
Wala ho bang, diretso na Ma'am Charlene ha, wala ho bang nakikipag-usap sa inyo? Kasi alam naman ng lahat na bilyonaryo yung ilang pangalang nababanggit para sana, alam mo na, maayos kayo sa usaping ito?
Sa ngayon po, wala akong lumalapit na ngayon. Previously, dati ho, may mga mangilan-ngilan. Pero sa ngayon ho, yung mga natirang grupo na to, wala pong nalalapitan at wala hong attempt. Iba may tawag-tawag, pero hindi ho namin napapansin yun. So, sa ngayon po, wala hong lumalapit sa amin ng ganun para aregluhin o bigyan ng suhol para i-atras yung aming mga affidavit or something.
Kumusta naman? Kumusta? Oo.
So, wala po sa ngayon.
Kumusta?